Kahulugan ng makukulay na isda sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa makukulay na isda ay nagdadala ng isang mahusay na signal. May darating na hindi pangkaraniwang bagay at dapat kang maging handa na gamitin ang iyong oras. Ang makukulay na isda ay simbolo ng swerte para sa maraming tao. Ang mga isda na may iba't ibang maliliwanag na kulay ay magpapaginhawa din sa iyo. Makakatulong ito sa iyo na mailabas ang stress na iyong dinaranas. Kapag ang iyong isip ay pagod at nakakita ka ng magagandang isda sa lawa, maaari kang maging masaya. Ito ay magbibigay sa iyo ng kaginhawaan para sa isang sandali. Bukod dito, ang makukulay na simbolo ng isda ay nagdadala ng magandang balita. Ang panaginip tungkol sa makukulay na isda ay halos palaging sumisimbolo ng mabuting balita. Kapag ganito ang panaginip mo, darating ang magagandang bagay sa iyo. Sa lalong madaling panahon, makakakuha ka ng maraming benepisyo na magmumula sa iyong saloobin. Ang panaginip tungkol sa makukulay na isda ay maaari ding kumatawan sa maraming bagay. Kailangan mong tandaan ang nangingibabaw na kulay sa iyong mga panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga aquatic na nilalang na ito ay maaaring sumagisag ng pag-ibig at kasaganahan sa buhay pinansyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng makukulay na isda. Kapag nanaginip kang makakita ng makukulay na isda na may kaakit-akit na anyo, ito ay isang malinaw na senyales na haharapin mo ang mga hindi pangkaraniwang bagay sa iyong buhay pag-ibig sa lalong madaling panahon. Ang hayop na ito ay may direktang koneksyon sa pag-ibig at hindi malilimutan. Sa makatuwid, ito ay tumutukoy sa pag-ibig at sa parehong mga katangian. Kung makakita ka ng maraming makukulay na isda, nagpapakita ito ng mahusay na senyales para sa iyong buhay. Sinasabi nito sa iyo na mabubuhay ka sa isang sandali ng hindi pangkaraniwang kaligayahan na hindi mo pa nararanasan. Kung naghihintay ka pa ng sagot tungkol sa isang proyekto o plano, ito ay isang senyales na magiging maayos ang lahat at ang mga resulta ng lahat ng ito ay magiging malaking interes sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang blue fish. Ang panaginip tungkol sa blue fish ay malapit nang nauugnay sa kung ano ang nararamdaman mo sa iyong sarili. Ang asul na kulay ay kumakatawan sa emosyonal na lakas at tiwala sa sarili. Ang ganong panaginip ay nagpapakita na ikaw ay isang taong napaka-confident sa iyong ugali.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang isda. Palaging dala ng pula ang kulay na tumutukoy sa pag-ibig at pagsinta. Gayunpaman, ang red fish ay naging simbolo ng kakaibang mga saloobin at mapusok na pagkilos. Ang panaginip na ito ay isang babala na dapat kang manatiling kalmado at pag-isipang mabuti ang iyong mga aktibidad bago kunin ang mga ito. Ang pag-uugali na ito ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan para sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng isda. Ang green fish ay isang panaginip na sumisimbolo sa pagiging makasarili. Ito ay isang senyales na labis mong iniisip ang iyong sarili at ang ganitong uri ng pagkilos ay ginagawa kang isang napaka-individual na tao. Ang bawat tao ay kailangan mag-isip tungkol sa kanilang sarili nang hindi na kompromiso ang empatya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na isda. Ang kulay na ito ay maaaring magkaroon ng kakaibang kahulugan. Ang panaginip ng dilaw na isda ay nangangahulugan na sa lalong madaling panahon makakakuha ka ng maraming benepisyo sa trabaho at buhay pinansyal. Sa kabilang banda, ito rin ay isang senyales na naaawa ka sa isang bagay na iyong nagawa. Makakatulong kung gagaling mo ang mga sugat na ito bago ka makapag-move on. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda ng makukulay na isda. Kapag nanaginip ka na ikaw ay nangingisda ng makukulay na isda, ito ay senyales na ang mga bagay-bagay ay napakahusay. Ang panaginip na ito ay may kinalaman din sa iyong pisikal na kalusugan. Ang panaginip ng pangingisda ng makukulay na isda ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagyakap sa pagkakaiba-iba at sa iba't ibang karanasan at mga taong nag-aalok ng buhay. Kung paanong ang bawat isda sa panaginip ay maaaring magkaiba sa kulay at sukat nito, kinakatawan nila ang pagiging natatangi at individualidad sa mundo. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ipagdiwang at pahalagahan ang kagandahan ng pagkakaiba-iba, kapwa sa iyong sarili at sa iba. Hinihimok ka nitong tuklasin ng mga bagong pananaw at kultura dahil hindi mo alam kung anong mga masiglang karanasan ang naghihintay sa iyo sa kabila ng iyong comfort zone. Gayun din ang panaginip na ito ay nakakaapekto sa sektor ng pananalapi. Ipinapakita nito na malapit mo nang matamasa ang mga makabuluhang pakinabang sa iyong buhay pang-ekonomiya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makukulay na isda sa isang aquarium. Kapag nanaginip ka ng isda sa aquarium, ipinapakita nito na nahihirapan kang ipakita ito sa ibang tao. Pakiramdam mo ay nakulong ka sa mga emosyon at nalilito ka. Ang panaginip ng makukulay na isda sa isang aquarium ay nagsisilbing simbolo na humihimok sa iyo na mas malalim sa iyong subconscious at galugarin ang mga kaharian ng hindi alam. Habang pinagmamasdan mo ang mga isda na lumalangoy ng maganda, hinihikayat kang magsimula sa pagtuklas sa sarili at pagsisiyasat sa sarili. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na pag-isipan ang iyong mga damdamin at pagnanasa at maunawaan ang nakatagong kaibuturan ng iyong pagkatao. Hinihikayat ka nitong sumisid sa ilalim ng tahimik na tubig ng iyong kamalayan at i-unlock ang mga lihim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na makulay na isda. Kung nanaginip ka ng isang patay na makulay na isda, ito ay senyales na haharapin mo ang mahihirap na panahon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na makakaranas ka ng matinding kalungkutan at mapapalampas mo ang isang sapat na pagkakataon. Ang isang patay makulay na isda sa iyong panaginip ay nagdadala din ng mas malalim na layer ng simbolismo. Ang mga isda ay madalas na nauugnay sa mga emosyon, intuisyon at espiritualidad. Sa makatuwid, ang pagkamatay nito ay nagmumungkahi ng isang potensyal na pag-disconnect mula sa mga apektong ito sa loob mo. Ito ay isang tawag upang galugarin ang napapabayaang kalaliman ng iyong mga damdamin at muling kumonekta sa iyong intuisyon. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ang pagsugpo sa mga mahahalagang bahagi ng iyong pagkatao ay maaaring humantong sa pagwawalang kilos at kawalan ng balanse sa iyong buhay. Yakapin ang simbolo na ito bilang isang makapangyarihang katalista para sa paglago na nagbibigay daan sa iyo na gabayan ka patungo sa isang mas maayos na pag-iral. Kahit na nagdudulot ito ng hindi magandang tanda, ang babalang ito ay dumarating upang bigyan pansin ka kung ano ang darating at kasama nito. Meron kang pagkakataong magbago sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na makukulay na isda. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang maliit na isda na may maraming kulay, maaari ito maging isang magandang senyales para matanto mo ang mga detalye ng iyong buhay. Sa makatuwid, bigyan pansin ang lahat at ang lahat sa paligid mo. Kadalasan, maaaring hindi mo masyadong binibigyang pansin ang maliliit na bagay. Pinahihirapan ka nito sa mga problema sa hinaharap na mahirap para sa iyo na lutasin.
Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay lumampas sa mga hangganan ng kakaibang imahe nito. Ito ay isang banayad na paalala na ipakita ang iyong mga hangarin sa mga nasasalat na katotohanan. Kung paano ang maliliit, makulay na isda ay walang kahirap-hirap na nag-navigate sa malawak na kailaliman ng mundo ng panaginip, ikaw din ay kayang talunin ang anumang mga hadlang sa iyong landas patungo sa tagumpay. Ang kanilang presensya ay nagpapahiwatig ng walang limitasyon, potensyal sa loob mo na naghihikayat sa iyo na ituloy ang iyong mga hilig, anuman ang mga hamon na maaaring lumitaw. Higit pa rito, ang maliliit, makulay na isda ay nagsisilbing simbolo ng pag-renew at personal na paglaki. Habang maganda silang dumadaos-dos sa panaginip ng karagatan, sila ay isang patunay sa pagbabagong paglalakbay na iyong tinatahak. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang pagbabago ay hindi isang bagay na dapat katakutan, kundi yakapin.